Hey guys! What's up? Um, bago akong alter ngayon at magkakaroon ako ng channel. Ito yung magiging launching video ko. My name is Alter Jamantt. So, hi! Welcome! Sana mag-subscribe kayo. And to kickstart this channel, eh, magkakwento ako ng isa sa mga naging experience ko. Para sa gano'n, magkaroon kayo ng idea kung anong ilo-look forward niyo sa channel ko. Okay ba yon? Okay. So, hindi ko alam kung anong uumpisahan ko. Um, umpisahan ko na lang sa umpisa. At bago ako mag-umpisa, eh, sasabihin ko na ang dulo ay nasa huli. Kaya, wala talaga akong maisip. Ah, okay. Sige, ito na lang. Yung pinaka-hot na na-encounter ko ay yung um, sa isang hotel. At, um, hotel ba yun o motel? Hindi ko alam eh. Hindi ko na rin alam kung anong pinagkaiba ng hotel at motel these days. Kasi minsan may mga hotel na mura at may hotel na mahal. Tapos pag motel, di ba, kailangan mo ng motor dun. Eh, lahat nakakotse na. At yung mga nagmamotor, hindi rin naman nagmamotor. Nandun rin naman sa damuhan. Pero, hindi ko, oh, sige, um, isettle na lang natin sa hotel para mas anong tingnan or mas <laughs> so anyway, uh, anong kwento ko nakalimutan ko? Ah, yung, kasi ang dami kong na-experience sa hotel eh. Eh, di ba? Ringgit. Malaysian ringgit? Hindi, M R yun eh. Basta R M, sige, para mas cool pakinggan. So, shout out sa'yo, R M. Also known as Raymart. Pero yung, kung nga hindi mo totoong pangalan yun, kahit totoong pangalan yun. Um, ayun, doon na nag-umpisa yung conversation namin na top ka ba or bottom? Sabi ko, oh. Tapos ayun, parang anong ibig sabihin nun? Pilosopo ka ba? Tapos sabi ko, hindi ah, nagtatanong ka 'di ba? Top o bottom? Sabi ko, oh. Tapos, yun na. Um, pumunta ako doon, ang aga ko doon, pinaghandaan ko yun. Ah, tapos, ang tagal niya guys, like umabot ng two hours ng paghihintay. Tapos nandun lang ako sa lobby, nahiyang-hiya ako kasi ano, nakatingin sa akin yung guard, nakatingin sa akin yung receptionist. Tapos, syempre hindi ko naman ma-confirm. Ay, manghang-mangha kami kasi ang ano, ang lawak. Hindi katulad sa mga ano, ang kadalasan kong nakikita na masikip, ganon. Dito maluwag. So, okay naman yung presyo, mga ano, around ano rin yun eh, uh, one K.
one K or one five, ganon, per hour or two hours ata. Pero may libre naman yung food. Uh, kaya okay na rin. Nangyari nun. Medyo lasing na rin ako. Anyway, um, pagdating doon, ayun. Kaya ganon, kasi ganon. Yung ganon, tapos ganon, tapos ganon, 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 ganon. Siguro pang ano lang, pang tease, diba? At hot yung tease, kaya yun yung ginawa ko. Nag-tease ako like, eh, tease. Shabadabadi dancer, shake buddy buddy dancer, shake buddy buddy dancer. Pero ayun, natuwa naman siya. Tapos yun nga, inumpisahan ko na. At um, tawag dito, nilapitan ko siya ng ganito, yung ganito ka-close. Bale yun, um, ganun. Ah!